And gusto ko lang malinawan ang lahat sa totoong nangyari.
KimChiu, may nakakabiglang rebelasyon patungkol sa estado na ngayon ng relasyon nila ni Xian Lim. Sa mga nakalipas na araw matapos pumutok ang hiwalayan issue sa pagitan nila Kim Chiu at Xian Lim, ay isang-isang nagbigay ng saloobin ng ilang matatalik na kaibigan ni Kim Chiu tulad nina Angelica Panganiban at Bela Padilla. Kaya naman hindi na rin nakatiis si Kim Chiu na magsalita muli para sa ikatatahimik ng kanyang panig. Halos ilang araw na rin daw maraming nagtatanong kung ano nga ba raw ang totoong dahilan at kung totoo nga na hiwalay na sila ni Xian Lim. Dahil maging ang kanyang buong pamilya raw ay naaapektuhan na rin dito. Noong una raw ay mas gusto niyang manahimik na lang, ngunit marami na raw ang nadadawit sa issue ng hiwalayan nila. Mas pinili rin daw niya na manahimik sa pag-aakalang baka may pag-asa pa na maayos ang relasyon nila. Dahil maging siya raw ay hindi naman ganun kadali na itapon na lang ang mahaba nilang pagsasama bilang magkasintahan. Sa ngayon daw ay nasa stage sila na talagang komplikado. Kung may maaayos pa, pero kung dumating man daw ang time na wala na talaga ay both side na lang ito parehong gusto yon.